Ano, are?
Eh, ano ba nga yan? Wala ka nang ginawa kundi hagurin ng hagurin ng ilong.
Ano ka ho, inay? Aya, ano, ninyo taritatangos pa.
Hindi na yan eh. Wala na ipagbabago yan.
Baka ari lilit-lit pa. Ano ko sabi din eh? Kung ganito kagandang asawa mo, di ka naalis ng bahay sigurado.
Malay. Diyos ko po.
Aba, oo, kita ninyo, inay, may gayon po pala.
Eh, ute ng asaw.
Ala, ang bastos lang, inay. <laughs> Ala, alam naman na rin naka-video.
<laughs>
Dadali naman kayo ng ganyang mga ang bastos.
Ano ba bastos nun?
Ay, di na ninyo at sinabi ninyo.
Ay, pasensya, patawad.
Oh.
Ay, alayo naman isalitain ko lamang.
<laughs>
Nako, ay, kung kang papaniwala sa kahit anong ganda ng asawa.
Bakit na naman? Oh.
Lalayas at lalayas ng bahay.
Ay, sa bagay, pag may taling ga naman ang paa, aywan ko naman kami hindi lalayas.
Maniniwala ka diyang hindi yan.
At saka sa panahon ngayon, lahat na lumitar na lumitar.
Ay, kaya nga, magpakaganda-ganda man ang asawa, tatandaan mo, Queenay, kahit anong ganda mo pa, lalayas at lalayas ng bahay ang magiging asawa mo.
Kahit di ililitar, ay ililitar.
Ba't hindi lalayas eh kung may pupuntahan?
O, sa bagay. O, paano kung may trabaho, hindi lalayas?
Oh, di ka? Kaya nga, ay ano mangyayari sa buhay ninyo? Kung ikaw ay yuyupyupan na lang na yuyupyupan.
Wag, ano, magpapaano lang, papalakihan na laan ng ano, ng tawag din eh.
Oh, di ka? Yan ang napaka-imposible.
Ayun eh, akala mo lagi ng, hindi sabi ninyo.
Kaya ikaw eh, huwag ka agad lulundag sa patag, huwag kang magpapapaniwala sa mga salita ng mga lalaksot dahil yan dila ng mga lalaki, kalimitay, sanga-sanga.
Naku po, Diyos ko, sanga-sanga daw. Ayan, siguro ho ay ano, magpapainitan na lang ng likod.
Sadya,
Ay, sa paghiga.
di aari ang kaya maganda lang ang asawa, hindi na aalis ng bahay, ay walang mangyayari sa inyong buhay.
Baka nasusunog na. Yan, kaingay!
Pagka nangyari na lang,
Ay, kaingay naman, hindi mo naintindihan.
di maintindihan, kita nga'y palakatan na riyan.
Ay, kaya nga, eh, yan ka naman tabi ng kalsada ito. Hindi maintindihan.
Naman na.
Tari nga ho palang ano, kape naman ay Barangay Don Luis, San Jose, Batangas. Oh.
Yan, ipakita mo yan.
Ari ho ang itsura.
Maria.
Lumayas muna kayo ng bahay at kayo pumarina eh. Sa kape naman, ayan.
Makadayo ng ano, kain, ng kape, ng muntahan.
Oo. Oh, diga, ari sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas.
Barangay Don Luis, San Jose, Batangas. Ayan.
Search nyo lang ho, Cafe Naman.